Mister President, kasama po tayo ng lahat ng kapatid natin sa Jesus is Lord Church Worldwide sa pagdiriwang ngayong taon ng kanilang pagkakatatag. This year, as they celebrate their forty-sixth founding anniversary, we join them in unifying ourselves with the Lord as the only certainty amidst our, all our doubts, in all our yearnings and our needs, in all our confusions that lead to many questions. We find calm in our great hope in this one blessed truth. The Christ is our waymaker. Christ is the answer. Nais po nating ipahayag ang ating pakikiisa sa pagbibigay pugay at pagdiriwang sa darating na, ka, na ika-apatnapu't anim na anibersaryo ng Jesus is Lord Church sa October twelve, twenty twenty-four. Kasabay nito ay kinikilala din natin ang matibay na pamumuno ng kapwa natin mga mambabatas na si Cong Brother Eddie Villanueva at Senator Joel Villanueva. Ang kanilang dekada ng pag-akay sa milyong-milyong miyembro ng J I L sa iba't ibang panig ng mundo ay napakalaking kontribusyon tungo sa mas matatag na pamaman-, pananampalataya sa ating banal na lumikha. Salamat po sa landas ng inyong pinapatag para sa bawat isa sa atin upang manatili ang inyong banal na plano. We thank you for the inspiration to remain steadfast in our faith. At kasama niyo po kami sa taimtim na panalangin para sa mas marami pang makabuluhang taon na puspos ng biyaya, katiwasayan para sa lahat ng kasapi at mas matatag na J I L Church worldwide. Mabuhay po kayo. Thank you, Mister President.
Thank you, Senator Revilla.